Welcome back! Today's guys, paglulutuan ko kayo ng laing. Ito ay fresh na laing. Siyempre, ang aking sahog ay kuhol. Ayan. Siyempre, niliit-litan ko yung kuhol ano, para mabilis maluto. At ayan ang aking mga ingredients. May sili, bawang, sibuyas, at saka luya. So, ayan, mayroon tayong bagoong alamang. Yan po ay balaw kung sa Tagalog. So, ayan, siyempre, mayroon tayong ginataan. Ayan, gata. Kasi ginataang laing ang ating lulutuin. Ayan, ganyan po ang ating pagluluto sa laing. Pwedeng wag na natin igisa. At ito, pwede rin naman paghalu-haluin na natin. Tapos, ilagay na natin yung coconut milk. So, napakabilis lang guys ng ating ginataang laing. Siyempre, ayan, dalawang beses ako nagpapiga ng gata. So, ayan, nilagay ko na yung kuhol at saka yung mga ingredients. So, ihuhuli ko yung sili. Ang dami. So, yan guys, tutok lang sa aking recipe sa laing. Ayan, habang nandito tayo sa Bicol nagbabakasyon. So, huwag niyo kalilimutan, i-thumbs up ang aking video at share na rin. So, ayan guys, naglagay ako ng alamang, bagoong alamang or balaw kung sa amin sa Bicol. So, ayan. Siyempre, pakukuluin natin maigi yan. Lagyan na natin ng Magic Sarap. O, diba? So, yung bagoong alamang guys ay salty na siya. So, kahit hindi na tayo mag-add ng salt. Pero kung matabang, pwede rin naman mag-add tayo ng salt. So, independe yan. So, pag kumulo na ng mabuti yung ginataan natin, lagay na natin ng sili. Mabilis lang ang luto, guys. Okay lang na haluin ang laing. Ayan. So, pakukuluin natin maigi yan. At patutuyuin natin. At syempre, ayan, habang naluto na, pwede natin ilagay ang laing. Yan po ay fresh. So, hindi na namin na i-dry. Masarap yung ganyan, guys. So, ayan, ginataang laing, fresh laing. Gabi po yan. Or taro. Dahon taro. Leaves. <laughs> Yun. So, yan na guys. Ang sarap-sarap niyan. Talagang mapaparami ang kain nyo kapag ang ulam ay laing. Yan ay ginataang gabi. So, yung laing pala, no, dry pala yun. So, ito pala fresh to. So, gabi ang tawag dito. O, ayan. Ang sarap-sarap ng aking ginataang gabi.
So, i-share nyo na guys ang aking video at maraming salamat sa aking mga tagapag-subaybay ng aking video at sa mga nanonood ng aking recipe. Ayan, napakasarap. So, ayan, ganyan kasarap ang ginataang gabi. Dry siya. Pwede rin lagyan nyo ng konting ano, no, sabaw kung gusto nyo ng coconut milk. So, kami, ganyan talaga dry kami magluto. Lalo na pag mga special na okasyon, kailangan talaga i-dry. So, maraming salamat guys. Thank you for watching. See you for my next recipe. Bye!